So, hello guys! It's me again! So, ngayon nga ay gagawin namin, ipapasyal namin itong tatlong bata dito lang sa tabi-tabi <laughs> kasi wala kaming sana all yung mga nag out of town. Sana all. Mapapasana all ka <laughs> So, yun nga guys. At maghahanap kami ng kakainan namin. So, samahan nyo kami guys! <laughs> so, yun nga guys. At parang, parang na ano, parang parang yung lalabo yung mata ko. and guys. Ayun, tingnan natin ito. Gringo, ne. Eh. Hindi lang siya masyadong ano, halata. Open ba? Oo, oh, open pala eh. So, ayan. Dito kami na patpat. Kala ko may shabo-shabo. Wala pala. Sweet. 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 Pagkabili naman ang pagkaway. Eh. Spaghetti. Ayoko nyan! Spaghetti! Spaghetti! gusto mo? Spaghetti or Carbo? Spaghetti. Ano pa? I'm oh, sorry. Ito, Daddy. Kuha ka na, Bebe. Ah, may rice din sila. Pus, favorite. Favorite ng... Ah, sabaw. Sige na.

hacer un error that